Yung kawat daw yan. Yung iba guys, mga nakapaa. Iilan lang may sapatos guys. Saka yung iba din nakamedyas. So yan guys, ang mga athletes natin. So yan. Ang iba kasi ano, mas prefer nila na magpaa. Kasi hindi sanay na nakasapatos na mag ano yan. Siguro magtakbo.
Kakaalaman na!
So, yun. Tingnan mo yun. Oh, may sugat na siya pero magtatakbo pa rin siya. Yun guys. Yung iba kasi sa ating mga athletes, wala talagang ano, sapin sa paa. Ah, 'di ba? Tapos may parang may ano na yung paa niya, may sugat, pero tatakbo pa rin siya. Para sa school or para sa district nila guys. So ganun ka-professional ang ating mga athletes. Ah, 'di ba?